Ayan, magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. So ayan, gumawa na ako ng oatmeal ni Mikmik at iinitin ko na ang pandesal ni Mikmik at ni Tatay. At syempre, nag-init na ako ng aming tuba-tuba. So, andito ang aming tuba-tuba. And then, si Kuya, magluluto po ako ngayon ng adobong kangkong. Hindi na naman, hindi talaga pantay ang aking kilay. So, ayan. Hindi siya napapantay. So, ngayon, iinitin ko na sa ating oven toaster ang ating uh, pandesal. So, ayan. Para pagising ng mga bata, luto na ang kanilang pagkain. Ito ay paboritong-paborito ni Mikmik. At si tatay nakikikain din. Ayan. And then, ako ay kukuha na ng aking inumin na tuba-tuba. Ito ang aking tuba-tuba, bagong kulo lang. Tapos si tatay ay, yan, magiinom din ng ganito. Pero, eh, ito muna bago magkakape. Pero tinimpla ko na din si tatay ng kape. Si tatay kasi ang tao na nagpapatimpla ng kape pero hindi naman agad iniinom. <clears throat> So, ayan. Higop po tayo ng ating tuba-tuba. Nagsasampay na si tatay ng maagang maaga. Ngayon kasi, ah, di ba, nung mga nakaraang araw ay napakalakas ng ulan. So, hindi nakakapagsampay si tatay kasi marami pang mga sinampay. Ayan. So, inom po tayo. Eto muna ang first thing foremost na iniinom ko sa umaga. Saling ko na dito yung tuba-tuba. Tuba-tuba.
Eto, sinasalin ko na siya dito. At may konti pang natira. Salin natin dito ang ating tuba-tuba. Mukhang may matututong na na pandesal. <laughs> Ayan, narinig nyo tumutu- tumunog na. Eto, may stock tayo na tuba-tuba. Ayan, ang bango-bango na ng pandesal. Lagyan natin to ng tissue. Ay, magpangit. Kasi ilalagay natin dito yung pandesal ni Mikmik. At eto na nga, natutong na. <laughs> No?
Mainit ba ito kahit ano? Iinitin ko. Saglit na lang. Parang yung nadaganan kasi ay hindi siya nainit. At eto na, natutong na yung nasa ibabaw. Pero mas okay din naman ang tutong. Masarap ang tutong. Yan, para pagising nila ay pwede na silang kumain. Nasa labas pa rin si tatay. Masarap. Bye-bye!